Welcome guys sa aking channel. So, i-share ko lang guys kung paano ako mag-set up ng medium light. So, meron akong Daiwa B G S W one thousand five hundred series yan guys. So, yung line naman guys na nilagay ko dyan ay yan, A S O three hundred meters guys. Yan, sakto yan dyan sa one thousand five hundred series ang three hundred meters. So, fourteen pounds naman siya guys. Yung capacity ng line na yan. Tapos yung leader line guys na ginamit ko dyan ay thirty pounds. Yan. Yung rod naman guys na gamitin ko dyan ay Litma Blue Sniper version two medium light. two point seven sa guys yung haba niya. Tapos yung lure weight nun seven to thirty grams siya guys. Pero ang gagamitin ko lang guys ay twelve to twenty grams lang na lure ang gagamitin ko dyan. So sakto yan guys yung lure na gagamitin ko dyan sa setup niyan. So ayan lang guys yung aking mai-share ngayon tungkol sa aking medium light setup. Yan, sana may natutunan ng ating mga bagong angler. So guys, uh, lagi po tayo mag-iingat sa ating mga fishing adventure. Saan man tayo sulok ng mundo. So ayun, maraming salamat sa inyo guys at fish on.